Hi guys! Welcome to my vlog again. Um, magsisimula ulit tayo mag-upload ngayon ng videos kasi ito yung nakaraan, yung nakita nyo, naglilinis kami ng pagpupunla ng sibuyas. Mga ilang days lang, pina-rotor na namin. Uh, alam niyo ba yung rotor? Yun yung pina-traktora. So yon, after nun, ito na. Makikita nyo na. So stay tuned sa ami-, aking vlog ni Tuto. And maraming salamat sa mga sumuporta at patuloy na nanonood sa aking channel. So once again guys, thank you for watching and don't forget to share and like and subscribe my channel. So yun, once again, ito na pala yung kaninang sinilaban natin. Kailangan silaban yan para mawala yung dayami. Hindi lang sila puro kasi medyo alanganin yung ano eh, baka umulan. Kailangan silaban para yung dayaming natuyo ay masunog. So yan na si Papa ngayon guys. Ah, dumudurog kami ngayon ng lupa. Medyo mahirap siya ngayon durugin kasi gawa ng bubo pa. Yan, parang bato na nagkalat. Mga ilang araw pa yan bago madurog. Yan, pinaluwang. Simula doon hanggang dito, yan. Si Papa, nag-ano siya, ang tractor siya guys. So, ito pala yung buhay namin dito. So, kailangan, yan. Kayod na kayod. Okay. Mga ilang araw pa siya, pwede na siya ulit. Pero kaila bago pa to. Ay, kailangan ko siyang rotorin again. Again and again. Mga dalawang daan pa siguro. Dito tayo ngayon sa bukid. Si Kuya, kasama mo si Kuya. Papa. Ganito lang yung buhay-buhay dito. Baka mga ilang buwan pa bago mataniman yan. Tsaka ito, thirty to forty days tong ano punla eh. Depende kung mapalaki mo agad. Sa amin kasi dati, twenty-four days tanim na namin. Papa. Ang aming tirahan ay sa gitnang bukid guys. Bahay namin.
Tapos yan na, may mga bahay na. Daan namin dyan, pilapil. Kapag tagulan, mahirap yung daan. Yan, dyan kami nagdaan. Papunta doon, palabas doon. Yan. Tapos yan, mga kabayan na yan. Ito, ano yan, kubo lang yan. Yan, wala kaming kapitbahay dito. Malungkot yung buhay kapag hindi ka masaya. <laughs> Malungkot ang buhay kasi nga pag hindi ka masaya. So, yan. Gitnang bukid. Malayo kami sa kabihasnan ng mga buhay-buhay. Kaya, okay lang siguro to, di ba? Sarap naman yung ganito eh. Tahimik, sariwa hangin, makatulog ka ng maayos sa gabi. Wala kang iisipin. So, mga kaibigan natin mag-support at mag-subscribe, salamat po ha. three hundred thirty na tayo. So, once again, A K A Vlog ni Toto, and thank you for watching again. See you to the next video guys sa aking next upload. Makita nyo na mayroon na tong punla. Hindi ko lang makukuhaan kasi may pasok ako. Sa sixteen sila magpupunla eh. Kaya yun siguro. Hindi natin makukuhaan kung paano yung pag, ano. Hindi natin mapapakita. Pero bagay yun. Salamat ulit. Ayan. Kaya kailangan mo lagyan ng ganyan, no? Yan, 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 yan. Para sa ano yan? Alikabok, hindi pasukan yung air cleaner. Diba? Hapon na kasi kanina ni rotor, pero kasi kailangan niya na alwatin para matuyo-tuyo siya. So, yan.